Base sa inuutos ng ating mayor, we implement no helmet muna. Kasi, pan eh, mahirap biglain. Kasi kung biglain natin talaga yung pagpa-implement ng mga ordinance dito sa Maynila, parang it is the what you call, nag-aabuso na tayo ng mga mahihirap. We will going to choose between implementing laws at saka disiplina sa mga tao natin, between naman doon sa pagtingin kung ano yung mga problema ng sosyedad natin. Pero, yung katigasan lang talaga ng ulo natin, hindi na po yun pwede ni, uh, negotiable, di ba? Like for example, umikot po kami, naka-live kami, and our city mayor is nakatingin sa live. Anong comment ng mga tao sa Maynila? Wala dyan, walang batas yan, hindi na sila nag-helmet dyan. So, payag ba kayo ng taga-Tondo is hindi sumusunod sa batas? Kasi ako, hindi ako papayag talaga. Now, I will going to make Bagong Tondo in support ng mga barangay officials. We need to start sa barangay natin para at least magka, magkaroon tayo ng tinatawag na harmonious relationship and collaborations para tayo magkakaintindihan. Okay, magpapakilala po muna ako. Uh, I am Lieutenant Colonel Ronald De Leon, bago pong Station Commander ng Philippine National Police Academy, uh, class two thousand nine. Uh, galing po ako ng District Tactical Motorized Unit bago po ako napunta ng Station one. So bago po ako naging hepe ng Station one is mobile na po ako ng Maynila. Mostly ng pass the word uh, dito sa Tondo na dati nung sa mobile is mahigpit kami. So it is normal in our uh, functions. At yung sabi nga ni Chairman dito kayo na I am from Highway Patrol Group also. Ngayon, uh, pinatawag ko itong ugnayan para yung plans and programs and the directives of our Manila Mayor Isko Moreno may paabot ko sa inyo. Hindi po kaya ng ating kapulisan na magpa-implement kami ng ganito, ganyan, without the support of the barangay officials and the barangay, especially the barangay chairman. So kailangan ko po kayo. Ngayon, kailangan ko pong ilatag yung mga programa na ito at ang direktiba ng Philippine National Police in relation doon sa direktiba ng ating Manila Mayor para maging isa tayo. Kasi na-inspire po ako sa nakasulat sa mga barangay pag umiikot po ako, may nakalagay po na bagong Tondo. Ngayon, in the social media, kapag may mga insidente sa Tondo, nababasa po ba ninyo yung mga comment? Hindi po ba tayo nasasaktan doon sa mga comment? As a barangay chairman, as a barangay officials, anong nakalagay doon? Yung mga Tondo na yun, wala namang mga disiplina yan eh. Hindi ba kayo nasasaktan doon?
Siyempre, apektado kayo kasi barangay chairman kayo eh. Walang batas dyan sa Tondo. It is a good comment or bad comment? Ah, kasi ako po, ayaw ko tanggapin ng ganun eh. So, doon tayo. Ah, sabi ko sa mga mga pulis natin, sinimulan ko po yung pagdi- pagdisiplina sa hanay ng P S one. Sabi ko sa kanila, bago tayo magpasunod sa nasasakupan ng ating station, tayo yung mauna. May mga inilatag po ng mga plans and programs tayo sa Tondo. At there are some instances din po na minsan nahuhuli ko po yung mga relatives, mga barangay officials, barangay chairman, eh hindi pa po tayo magkakilala. Kaya po ako nagtumawag ng ugnayan para tayo magkaintindihan. At makita ninyo kung ano yung mga plano namin at kailangan namin kayo. Narinig niyo na po ba yung panguhuli ko ng mga hindi nagsusuot ng helmet? Nakita ninyo rin po yung pag-present ng ating Manila Mayor ng mga nahuhuli natin dito sa Tondo. Doon, one time, nagbisita po ang ating mayor dito sa yung nasunugan at nakapag-comment siya, bakit parang hindi nag-helmet yung mga taga-Tondo, well, that, that is Tondo is part of Manila. Ngayon, gusto, ang programa ko kasi gagawin ko yung bagong Tondo para yung bagong Tondo will going to support to make Manila great again. Saka, hindi po ako papayag na dumaan na po ako dito sa Rahabago na wala po akong ginawa. Kasi balang araw, uh, makakalimutan niyo po yung pangalan ko, rangko ko at posisyon ko. Pero, sa pagtutulungan natin, maaalala ng mga taga-Tondo kung ano yung mga bagay na ginawa natin para sa ikabubuti ng Tondo. Kasi uh, ulitin ko po, hindi ko po tanggap yung mga masasamang at hindi magandang comment sa social media. Set ko po yung isang example, yung nakuha namin na nagsusunog ng tanso doon sa may bridge ng Vitas. May comment doon eh. Wala kasing nagpapatrolyang pulis. Oh, that is the number one comment. Number two, saan ba yung mga barangay officials? Siguro nabasa nyo yun. Ngayon, kung tayo magtulungan, ilalatag natin ang lahat ng mga programa natin. Ngayon po, Direktiba ng ating city mayor nung ilagay niya ako dito sa Station one is ayusin natin ang Tondo at gawin nating bagong Tondo. Nung ilang gabi ko na pag-iikot, may mga nahuli po ako na a total of twenty-six persons na nagiinuman sa kalsada. At dalawang buwan na po ako dito sa Raxabago Police Station, sa awa ng Panginoon, ay wala pa pong major incident na nangyayari dahil sa ginagawa nating police visibility. Nakita po ninyo itong dami ng city ordinances ng Maynila. Bagong Tondo. Gusto kong ang mga tao dito sa Raxabago, tayo yung magkakaroon ng disiplina. Ngayon, paano natin ma-implement ang disiplina sa ating mga nasasakupan? Mauuna tayo. Sad to say, may mga lumalapit sa akin, parang, why is it that we are entitled of our positions to violate ng isang batas na ipinapatupad? Hindi po, it, it, it is not against sa inyo, ha? Bakit mostly ng mga kwan dito, bakit po ako hinuhuli? Eh, barangay officials ako. Nakita ninyo yung dating sa tao. Or for example, may mga nahuli tayo tapos darating. There are some, sa sampung chairman nakipag-usap sa akin, may isa lang talaga akong hindi nagustuhan na yung pagdating sa, may nahuli tayong maraming mga hindi naka-helmet. Kasi yun ang instruction ng ating Manila Mayor. Nung paglapit doon, alam na natin, for example, I would like to set an example na maraming mga nahuli. Kayong chairman nahuli, lumapit kayo. Chairman ako, ano ang gagawin ko sa inyo? Sir, anong gagawin ko ngayon sa inyo? Pag, for example, chairman ako, nag, nag-announce kayo na chairman ka naman ang nahuli. Pagbigyan ba kita o hindi? Kasi in-announce mo, eh, chairman ako. Okay. O itong isang chairman naman. Hindi siya nagpakilalang chairman. Pumunta lang sa gilid ko. Hindi siya nagpakilala chairman na vocal. Ang sabi niya, sir, pasensya na po. Chairman po ako sa ganito. Hindi ko rin po alam na nag-i-implement na. Nasira po ba yung credibility natin to impose sa city ordinance? Hindi po. Yun po ang gusto ko ipaabot. Ngayon, gusto ko sana, base sa inuutos ng ating mayor, we implement no helmet muna. Kasi, pan eh, mahirap biglain.
Kasi kung biglain natin talaga yung pagpa-implement ng mga ordinance dito sa Maynila, parang it is the what you call, nag-aabuso na tayo ng mga mahihirap. We will going to choose between implementing laws at saka disiplina sa mga tao natin, between naman doon sa pagtingin kung ano yung mga problema ng sosyedad natin. Pero yung katigasan lang talaga ng ulo natin, hindi na po yun pwede ni, uh, negotiable, di ba? Like for example, umikot po kami, naka-live kami, and our city mayor is nakatingin sa live. Anong comment ng mga tao sa Maynila? Wala dyan, walang batas yan, hindi na sila nag-helmet dyan. So, payag ba kayo ng taga-Tondo is hindi sumusunod sa batas? Kasi ako, hindi ako papayag talaga. Now, I will going to make Bagong Tondo in support ng mga barangay officials. We need to start sa barangay natin. Mga nagbibidyoke, ganon yung report ng P N P ngayon. Through nine one one, re-respondihan ng police natin and we will going to make actions. Ngayon, kailangan ko po kayo. Traffic ordinance. Pero ini-emphasize ko muna dito. Mayroon na po tayo dyan sa barangay one two eight na opisina ng Highway Patrol Group. Ito yung isang problema that most na mga sasakyan at motorsiklo na walang mga dokumento at ginagamit sa gun for hire daw dito tinatago sa Tondo. O papayag kayo ulit dyan? O anong gagawin natin? Uhulihin natin yung mga walang dokumento ng mga motor dito para maiwasan na ang Tondo is taguan ng mga ginagamit ng gun for hire. Pwede po ba yon? Okay. Sa traffic ordinance, mahirap po ba sa ating mga barangay officials na tayo po yung mauna? Sa mga barangay chairman, barangay officials natin, bili na po kayo ng helmet. Yung proper na helmet, kahit yung open helmet. Para at least maipakita natin sa kanila na tayong, tayo yung nauna. We can implement these rules kung tayo yung ma- maunang sumunod sa batas. Yung curfew natin, sino po yung utos itong curfew? Ngayon, mapapadali po yung trabaho kapag mayroong barangay interventions. Kailangan ko po kayo. Di ba mayroon kayong speaker sa bawat barangay ninyo? Pagka alas diyes ng gabi, announce na kayo.
Pag ayaw nila maniwala, siyempre, you are politicians. Pag ayaw nila maniwala, ayaw nyo ring awayin kasi butante nyo yan sa sunod na mga itawag nyo sa akin. Kasi pag ayaw nila sumunod, pasunurin ko po sila. Ano ang gusto ni Mayor na kwan dito? Kasi marami nang nadidisgrasya ng mga kabataan natin pagdating ng gabi. Ito pa, yung half naked, pag manghuli ba ako na nakahubad dito sa kalsada? Ka- kasi syudad ito eh. Parang bibigyan natin ng pride. Yung sense of pride that this is a city of Manila. Hindi po tayo dun sa bundok na pwede tayong maghubad sa gitna ng kalsada. So, ipaalam ulit natin na bawal na kayo maghubad sa kalsada at huhulihin kayo ng pulis. Tulungan niyo po ako mag-information dissemination. Ako na po ang balang manghuli ng ayaw sumunod. Smoking in public. Dami, no? Kaya nga sabi ko sa inyo, mahirap. Pero dahan-dahanin natin. I was assigned dati sa isang syudad na sinimulan natin. Huwag ko na banggitin yung syudad na yon. Ito yung mangkuha ng mga tao. Pag, pag galing sila sa ibang syudad, pag pupunta sila, anong sabi nila? Oy, mag-speed limit ka, mag-seatbelt ka, kasi mahigpit dito. Eh bakit hindi natin magawa sa... Nagkakaroon na sila ng mindsetting, yung psychological mindsetting, na itong lugar na ito is may disiplina. Maganda po ba yung, hindi, yung Tondo ngayon, iba na yan. Simulan natin dito. Kaya po kami nanguhuli ginagabi-gabi namin. Ako naman, hindi ko po intention na manghuli. My intention is mapasunod yung mga Tondo sa mga tao sa Tondo kung ano yung tama. Yun nga ang sabi ni Mayor, it is na, not a matter of manghuli ako, but it is in directions. Kaya nga nagka-conduct ako ng information drive, ginagamit ko na po yung social media, mag-helmet kayo. Kasi pag nag-helmet kayo, hindi ko na kayo huhulihin. Sisimulan natin sa no helmet. Isusunod ko na lang yung mga ibang mga violations kapag natututo na yung mga tao natin sa Tondo how to follow rules. Kasi pag hindi po kayo naka-helmet dyan, pag madulas, kita ninyo dito sa kalsada natin sa Pritil at dyan sa Rahabago, sumisingit yung motor. Pag natumba ka dyan at hindi ka naka-helmet, patay ka kaagad. Saka it is a national law. No question doon. Kung mag-question tayo bakit hindi tayo nakasuot ng helmet, we are questioning yung batas na ginawa. Drinking in public. Drinking in public.
May nahuli po akong isang mataas na katungkulan sa gobyerno dito sa area ng Rahabago. Eh, pinictura namin sila eh. Pero okay naman. Ah, pumunta sa akin, sir, I am a member ng ganito, ganito. Yung picture sana, wag na lang po i-post. Eh, in-explain ko naman sa kanila na yung picture is the supporting documents. Like for example, kakasuhan yung pulis kasi hinuli sila ng ganito. That is our attachment to defend. Pero sabi ko naman sa kanila, sunod na lang po kayo is uh, wala naman pong problema. Hindi ko po ipopost ito. It is our documents kung sakali mang magreklamo kayo. Hindi na po kayo magreklamo. So a total of twenty-eight na mga nagiinuman sa kalsada. Helmet muna. Kasi ito yung number one comment sa social media eh. Ayan yung helmet natin.
Ito, kahit, kahit, kahit ganito po, oh, half face lang pwede na.
Yun, uh, may programa ako dyan na uh, chairman. Mayroon tayong mga tanod, di ba? In-apply ko po ito nung marami ng uh, riding in tandem on my area of assignment. Mayroon tayong tanod. Hindi po ito pwedeng gawin ng ating kapulisan because of the privacy law. Ngayon, pag may tanod, di ba mayroong karapatan yung mga tanod natin pag nag-duty sa gabi? Okay. Mako-comply natin yung helmet, at the same time, mapaplakahan nyo yung mukha ng mga pumapasok sa barangay ninyo. Mayroong isang barangay na nag-attempt, gumawa sila ng ordinansa na ipinagbabawal ang pagsuot ng helmet. Ngayon, nagpababa ang utos ng korte na hindi pwede mag-prevail ang barangay ordinance doon sa national law. So gawin natin siyang tama. Anong, ano ang, anong sistema na gagawin natin? May mga tanod kayo. Okay, pag pumasok sa barangay ninyo, paparahin, kasi this is part of the city ordinance at sa mga barangay ko. Tatanggalin yung helmet. Kung may C C T V doon, ano ang sasabihin natin sa mga motorista? Sir, tingin po muna kayo sa kamera o sa video. Tingin po muna kayo sa C C T V. Okay, ako kriminal. May, may balak ako sa barangay ninyo. Pag pumasok ako sa barangay ninyo, tinanggal ko yung helmet ko, sabi ng tanod, tingin ka sa C C T V. Itutuloy ko pa ba ang balak ko? Babalik pa po ba ako dyan sa barangay na yan? It's because na naplakahan na yung mukha ko. So gawin natin ito mga barangay official sa mga tanod natin. Nandyan po ako, umiikot po ako gabi-gabi hanggang madaling araw. Nakikita nyo naman sa social media. Kasama nyo po ako. Panatilihin nating dalawang buwan na na naging matahimik ang Tondo, maliban lang sa Road ten na sinusolusyonan pa natin. Pero dahil doon sa approach natin na nagmo-motorcycle patrol po kami, pinapapasok lahat ng mga lasing sa kalsada, lahat ng mga nakatambay sa kalsada, yung mga bata na nabawasan yung mga Uh, krimen dito sa area ng Rahabago as na magdidisiplina sa kanila. So mamili tayo na hindi na tayo nag-aabuso ng mga mahihirap at ipinapatupad din natin yung batas. Pwede po yun, Chairman. Mayroon nga akong isang interview na sinabi, yung mga taga Maynila, taga Tondo are law-abiding citizen. Kapag may nakita kayong pasaway dyan at mga kriminal, hindi yan taga Tondo, dayo yan. So ibig sabihin, lahat ng mga kriminal, hindi taga Tondo. Alisin natin. Lahat ng mga pasaway dyan, huhulihin natin. Para at least mapunta tayo doon sa sinasabi natin, bagong Tondo. Pero kailangan natin ng mga bagong perspective. Alisin na natin yung paniniwalang yung lumapit sa akin na chairman. Chairman ako eh, bakit pa ako hinuli? O, wrong word sa akin yun. Makaaway tayo dun.
Respeto dapat.
Kasi parang sinishield yung pagiging chairman nyo to violate the law. Ganyan din ang ugali ng mga pulis doon. Pag pulis ako, hindi na ako mag-helmet. Pulis nga ako eh. O, nakakasuhan yung mga pulis. Hinuhuli ko yung mga pulis. Alam ng mga barangay, ibang mga barangay officials yan dito sa Tondo. Pag nakaharang kami ng pulis, yung helmet na ginagamit sa bike, bawal po yun ha. Tapos, sabihan ninyo mga constituency nyo, pag nag-helmet, ila-lock po yan. Sinabi kasi ng batas, pareho yan ng seatbelt. Kapag inilagay mo ng seatbelt yan, nakita ka ng enforcer, no seatbelt ka. Pag sa helmet naman, pag hindi mo tinali o nilock yan, no helmet ka. Kasi the moment matumba ka, tapon yung helmet mo. Mawawala yung sinasabing ginawa ng batas kung ano yung gamit ng helmet. Dalawa yon. Mayroon tayong report, mag-coincide doon sa C C T V ninyo. Isa pang pinapaabot ngayon ni District Director, naka, na-discuss niya rin kay Mayor, ayusin ninyo ang lahat ng mga C C T V ninyo sa barangay. Kung kailangan yung C C T V para doon sa mga kriminal at masasamang tao sa barangay, gagamitin natin ang C C T V. Hindi dahil sa taga-Tondo tayo is mga pasaway tayo. Okay? Tiwala nila na yung Tondo is taguan ng mga kriminal. You are barangay officials. Ibig sabihin, pag barangay official ka, it is assumed and presumed na alam mo yung barangay mo. Kayo po ang magre-report sa amin. Tatanggalin natin ang kriminal sa mga lugar ninyo. At may isa po akong pinapatupad na non-negotiable. Pag kayo po involved or na-connect sa drugs, patawaran tayo.
Ha? I can do it legally. Ha? In some matters, pwede pa tayong mag-negotiable. Like for example, sir, ganito, ay remind muna namin yung mga constituents natin bago natin tikitan itong area na ito. Pwede pa yon. But in terms of drugs and criminals, non-negotiable. Yun po yung rules para magkaintindihan tayo. Pag kailangan nyo po sa barangay ninyo, i-text ninyo ako, darating yung mga sector commanders ko, P C P commander ko, mga pulis ko para tulungan, tulungan kayo sa barangay ninyo. Marami ng mga barangay chairman na nag-letter sa akin, sir, rampant po dito yung drugs. May mga pictures pa. O, nakuha. Kayo po yung mata ko sa barangay at kayo po yung mga, mga witnesses ko in terms of mga ganung bagay at mga proseso. Kaya alam ko naman ang, ang status ninyo in terms of you are a politicians, but then, mayroon kayong responsibility at obligations na linisin natin yung mga barangay natin at maging disiplinado ang lahat ng mga tao natin sa barangay.